This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Good morning mga tropa pips! Welcome to my YouTube channel. Yes, and my vlog. Welcome. Mga tropa pips, meron akong i-share sa inyo tungkol do sa ating RFI. Nagkaroon ng problema ating si RFI. Naputol yung kanyang throttle cable. At una nga pala sa lahat, bago ko nga pala sabihin sa inyo at i-share sa inyo, babatiin ko muna po kayo ng maligayang Pasko. <laughs> Merry Christmas po sa inyong lahat, mga tropa pips, lahat po ng mga subscribers ko, lahat po ng mga sumusuporta po sa akin. At sana po itong araw ng Pasko ay maraming aginaldo dumating po sa atin. At sa bagong taon na susunod, naway mabigyan po tayo ng isang magandang taon na darating para naman na maging maligaya po tayo sa mga susunod na taon. Okay? Merry Christmas po ulit. At balik po tayo doon sa ating agenda. <laughs> Meron po akong i-share sa inyo kasi naputol yung throttle cable ng ating RFI. Kaya <clears throat> umorder ako sa Shopee ng throttle cable para lang naipalit na natin kasi sa Shopee lang ako makita nito eh.
Pwede na!
Kita nyo yan? Yun, RFI throttle cable. Yan, yan. <laughs> Ito, nagkakahalaga po ito ng, mura lang naman po ito mga tropa pips. 180 lang po. Hindi pa po kasama yung shipping fee. Pagkakasama po, nasa 200 plus. Kaya ito mga tropa pips, kung halimbawa mapuputulan kayo, yung mga ka-RFI ko, halimbawa mapuputulan kayo ng ating throttle cable, kung wala po kayo ma-orderan, dyan lang po sa Shopee. Yan po. Kaya samahan nyo ako ngayon mga tropa pips at ating ikakabit. Ngayon pag-aaralan po natin kung paano siya i-install. Kasi yung ating si RFI, yung flarings niya, hirap kasing baklasin kasi masyadong pit na pit siya, hindi maalam natin saan natin padadaanin. Ha? Kaya samahan nyo ako ngayon at ating i-install ito kay RFI. Okay? Let's go! Ayan.
Mabunot na natin na maayos. <laughs> Hirap kasi magbunot eh. O dito natin padaanin. Mas ayun. Okay. Mas madali palang bunutin. Yan. Ngayon, sukat natin kung magkasing haba sila. Pero sigurado magkasing haba ito mga tropa. Na? Yan.
Itong stock niya, ito ang bago. Parehas na parehas pala talaga sila, no? Pang RFI talaga. Yun, no? Isa lang ang haba niya. Parehas lang. Okay? I-install naman natin ngayon siya. Ngayon, dito natin siya binunot. Dito na rin natin siya palulusutin. Ang tanong, ang pagpapalusot. Ayan. Medyo duguan. Natin. Mauna, tsambahan agad. Yun. <laughs> Natsambahan agad. Hindi na pala naman natin kailangan magtanggal ng flaring sa gilid. Okay. Dito naman tayo. Yun. Kailangan pala natin i-clamping doon ulit. Balik sa dati. Medyo skip. Yun.
A few moments later.
Yan mga paps. Napadaan na natin sa ilalim. Tsaka doon. Okay. Ngayon, ang gagawin naman natin ngayon, babalik muna ulit natin ang kanyang mga cover. Okay, ay una muna sa lahat, atin muna natin i-install dito sa kanyang throttle, okay, sa may throttle. Okay. Tapos, bubuksan muna natin sa motor.
Okay mga tropa pips. Naibalik na uli natin sa dati. Tsaka yung kanyang throttle cable, na-install na rin natin, no? Wow! Magagamit na uli natin sa RFI. Basic lang po ang pagkakabit niyan. Madali lang. Yun nga lang, pero kailangan talaga mga tropa pips, meron tayong spare na cable para dito kay RFI. Para kung sakali-sakali na doon tayo abutin sa lugar na walang bahayan, na malayo tayo sa ating bahay, meron tayong spare, meron tayong basta-basta magagamit na may papalit na cable. Okay? Kaya ako, ang gagawin ko, order ako ng isa pa, pinaka-reserve ko naman. Hindi natin masasabi kung saan pwede maputol ang ating throttle cable. Okay? Ay mga tropa pips, hanggang dito na lang. At Merry Christmas po ulit sa inyo lahat. Sana po ay may natutunan po kayo sa akin kahit kaunti. Hanggang sa muli at sa susunod na vlog. Maraming maraming salamat po. At huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. At pakipindot na rin po ng ating notification bell para updated po kayo sa ating mga video na i-upload. Okay? Maraming maraming salamat po. At Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye.